Hello friends! Happy Easter! Welcome sa OK Online Katekismo para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Ano ang Easter Sunday? Ang Easter Sunday o Linggo ng Pagkabuhay ay ang araw kung saan ipinagdiriwang nating mga Kristiyano ang muling pagkabuhay ni Jesus mula sa mga patay. Ito ang pinakamahalagang araw sa kalendaryo ng Simbahang Katoliko. Ano ang ginagawa sa Easter Sunday? Sa Easter Sunday, ang mga Katoliko ay nagmimisa para ipagdiwang ang muling pagkabuhay ni Jesus. Ito rin ang araw kung saan ang mga catechumen o mga taong nag-aaral tungkol sa pananampalataya ay tinatanggap bilang mga bagong miyembro ng simbahan. Bakit mahalaga ang Easter Sunday sa ating mga Katoliko? Ang Easter Sunday ay mahalaga dahil ito ang araw ng muling pagkabuhay ni Jesus, ang pinakamahalagang kaganapan sa kasaysayan ng ating kaligtasan. Ito ang nagpapatunay na tinalo ni Jesus ang kamatayan at nagbibigay ng pag-asa at liwanag sa ating mga buhay. Ano ang simbolismo ng Easter Sunday? Ang Easter Sunday ay sumisimbolo sa muling pagkabuhay at bagong buhay. Ito ay nagpapakita ng ating pananampalataya na sa kabila ng pagsubok, mayroong muling pagkabuhay at pag-asa. Ano ang aral ng muling pagkabuhay? Pag-asa sa muling pagkabuhay. Ang Easter Sunday ay nagpapaalala sa atin na sa kabila ng kamatayan, mayroong pag-asa sa muling pagkabuhay. Ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na tinalo ang kamatayan at naghatid ng bagong buhay sa atin. Tagumpay sa mga pagsubok. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagpapakita na ang pag-ibig at katapatan ng Diyos ay hindi maaaring matalo ng anumang pagsubok o pighati. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon upang harapin ang mga hamon ng buhay na may tiwala sa Diyos. Pagpapatawad at pagbabago. Ang Easter Sunday ay nagpapakita ng malasakit ng Diyos sa atin at ng kaniyang handang magpatawad. Ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na magbagong buhay at magbalik loob sa Diyos na handang tanggapin tayo ng buong pagmamahal. Pag-asa sa buhay na walang hanggan.
Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagpapahiwatig na mayroong buhay na walang hanggan na naghihintay sa atin. Ito ay nagbibigay sa atin ng siguradong pag-asa na sa kabila ng mga paghihirap at kabiguan sa mundong ito, mayroong buhay na walang hanggan kasama ang Diyos. Tawag sa pagpapahayag ng mabuting balita. Ang Easter Sunday ay tumatawag sa atin na ibahagi ang magandang balita ng muling pagkabuhay ni Jesus sa iba. Ito ay nagbibigay sa atin ng misyon na maging mga saksi at tagapagdala ng pag-asa at kaligtasan sa iba pang mga tao. Okay ba, friends? Makabless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa videong ito, mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo. Happy Easter!